Hello guys, by the way guys, meron akong uh, komento dito na uh, re-response lang natin na ito si si CarpioLegaspi. Galit na galit sa akin. Sabi niya dito, ang ingay mo pa, di mo sinasagot ng tama. Sabihin mo na lang na di ko alam ang paraan ng pag-ayos. Report nyo to, parang mayabang pa. Di naman pala alam paraan paano ayusin. So itong si CarpioLegaspi, hindi na nga siya subscriber, hindi pa niya pinapanood. Uh, nagko-comment siya, nag- <laughs> nagko-comment uh, sa mga video ko, kahit short video ko. Pero hindi naman siya, hindi naman niya pinapanood yung buong video. Kaya sabi niya, hindi ko daw, hindi ko daw nasagot yung tanong niya. So nakailang gawa na ako ng content about dito, short video. Meron na rin akong mga live, ilang beses na rin. So halata na itong si CarpioLegaspi, hindi lang siguro talaga makakaintindi ng Tagalog or hindi niya lang talaga pinapanood yung buong video. Kasi nakailang beses na ako sumagot about dito. Ang sabi niya, paulit-ulit, hindi lang to siya ha, hindi lang to siya. Tapos merong iba, merong iba pang ano nagtatanong. So sinagot ko na sabi ko, ipaayos nyo. Hindi ko naman, ang sabi ko pala, ayusin nyo. Ayusin nyo po, hindi ko po alam. Ayusin yan. Yan na yung sinagot ko sa dito sa huli kong video na <laughs> ginawa ko kasi kung saan siya nag-comment uli ngayon. Kasi paulit-ulit na lang guys. Nakailang beses ko na nga sinagot. Uh, nandun na naman, meron na, meron namang ibang comment. Malamang siya pa rin siguro to. Gumagawa lang ng ibang uh, account. Pero iba-iba ang pangalan. So, ang sabi ko, kailangan yung passport name at saka diploma mo magkapareho. Hindi pwedeng may mali ng isang letter kasi iba na yon. So, anong mali doon sa sinabi ko? Sinagot ko na yan. Hindi ko na yan problema kasi hindi nyo naman pinapanood yung buong video. Or hindi nyo talaga iniintindi yung buong context ng pagkasabi ko. So, hindi ko na problema yan. Tapos, sasabihin mo pa dito. Sabihin mo na lang na di ko alam ang paraan ng ayos, uh, ng pag-ayos. Report nyo to, parang mayabang. CarpioLegaspi, ano yung pinagyayabang ko? Ba't mo sinabi na parang mayabang pa? So, sa video na kung saan ka nag-comment, nilakasan ko yung boses ko doon kasi nasa gilid ako ng kalsada para marinig. So, ano yung, pakisagot nga, ano yung pinagyayabang ko? Doon ba yun sa sinabi ko na magbibigay ako ng two K, pipili ako ng dalawang tao, magbibigay ako ng two thousand sa mapili ko? Ano yung pagyayabang doon? Yabang ba yun? So, ang sabi ko, nakailan na rin, nakailang video na ako, nakailang live na rin ako.
Sinagot ko na yan, na kapag mayroong mali sa diploma, ipaayos nyo. Common sense. Hindi na dapat nga yan tinatanong eh. Pag may mali, paayos mo kung sino yung gumawa ng diploma mo. Kung saan ka graduate, ibalik mo doon. Ang problema na lang, kung ang nakalagay sa diploma mo at saka nakalagay sa birth certificate mo ay pareho yung pangalan. Pero paano? Kasi nga, ang sabi ko, kailangan magkapareho ang spelling at pangalan sa diploma at saka sa passport. So, sa, paano ayusin? Ipaayos nyo. Punta nyo dun kung saan nyo kinuha yung, pas, yung diploma nyo. So, hindi ako lawyer. Ilang beses na rin ako nagsabi sa inyo na yung content ko ay based lamang sa aking experience at saka sa aking pagre-research. Hindi pa ako lawyer. So, yung mga sinasagot ko dito ay base lamang yan sa aking kaalaman, pag, pag, pagre-research at saka uh, base sa aking experience. So, sinagot ko na anong mali do. I mean, nakailang sagot na ako. Sinabi ko, ipaayos nyo, ipunta nyo doon, ibalik nyo. Tapos, kung ano yung, kung hindi talaga, di pumunta kayo ng lawyer, magbayad kayo <laughs> ng lawyer, tapos ipaayos nyo doon or ipa, ipa ano, ipabago. Kailangan magkatugma yung name mo sa diploma at saka name mo sa passport. So, CarpioLegaspi, halatang mayroon kang galit sa akin. Halatang kilala mo ako or halatang kilala din. Kilala mo talaga ako siguro. Baka ikaw yung kakilala ko na hanggang ngayon may utang pa rin sa akin. Pero kung hindi, di good. <laughs> So anyway, yan lang. So, maingay pa rin, maingay, maingay din daw ako. Ano gusto mo? Isip ko yung bunganga ko habang nagsasalita. Ano yun? Kailangan tahimik lang habang nagsasalita. CarpioLegaspi, panoorin mo kasi ang video kasi na yung buong video. Grabe. Oh, enjoy na, enjoy. Ano nga? Makapagyabang nga. Paano ko ba? Sabi mo kasi parang mayabang ako eh. So, makapagyabang nga. Oh, ganito. Ganito, makapagyabang, pagyayabang ako ha. Ito, to, tutu, tutuhanin nga natin yung pagyayabang natin. Okay. CarpioLegaspi, mayabang talaga ako. Meron akong dalawang sports car. Meron akong mansion dito. Ay, ay, paano ba?
Napalibutan ako sa daan ng dagat. Kung saan ako nakatira. Paano pa ba? Oh, alalahanin mo. Hindi ako nakakolehiyo. <laughs> Tapos, meron din akong milyones. Hala, meron akong milyones. Meron akong milyones na nakatago sa aking bangko. Banco de Oro. <laughs> Mukhang may himatay itong CarpioLegaspi na ito sa akin eh. Oh, anyway, but anyway, guys. Ah, minsan talaga ang, mga, ang buhay, ano? Sarap tumawa. <laughs> Oh, tsaka ito pa. Mm, nagyayabang din ako. Gumagamit ako nito. Oh, saan ka pa nyon? <laughs> Paano pa ba? Oh, meron din akong dalawang ano, meron din akong dalawang pinaparentahan ng mga bahay. Ano, gusto mo magrenta? <laughs> CarpioLegaspi, ano? Gusto mo? Oh. <laughs> But anyway, panoorin kasi, kasi, <laughs> kasi sinagot ko na yan, nakailang beses na rin ako sumagot about sa diploma. Kung ano yung mali, kung ano yung, ano yung gagawin. So, sinagot ko na. So, halata ka talaga, CarpioLegaspi, na hindi mo nga pinapanood yung mga content ko or yung even yung short content lang na fifteen seconds or one, one minute lang. So, hindi ko na problema yan kung sa tingin mo. Hindi ko alam kung ano <laughs> yung sagot na nasabi mo, hindi ko naman pala alam kung anong paraan. Sinagot ko na nga yan. Eh, dito kung saan ka nag-comment, malas mo lang, <laughs> sinagot kita na ayusin mo. <laughs> Hindi naman pwede na ako yung mag-ayos niyan. So, ibalik mo doon sa kung saan mo kinuha yan, okay? Huwag high blood. Gusto mo pa na magyabang ako? <laughs> Anyway, guys, see you. Have a good day. Bye-bye.